Po mga guys, ayan po yung tanim ni ate, kalabasa, yung kanyang tumana. Ayun po yung kubo. Ayun po yung kubo. Tapos ayan po yung mga tanim. Yung tanim po niya na ngayon, kalabasa, ayan. Ay, sa pechay pala, ayan. Yung isa, mga pechay, pechay, ayan. Oh. Sa may gitna pala, may pechay. Ayan, oh, pechay sa kalabasa. Ayan siya guys, oh. Ayan, oh. May mga ano na yan siya guys, ayan. Ay, may mga bulaklak na. Ayan. Ay, may bulaklak na yung kanyang tanim na kalabasa. Ayun, ang pechay, marami, oh. Pero pechay, ang dami, oh. Dami tanim na pechay, oh. Hmm. Pechay, pechay, oh. Ayan, pechay. Ayan, kalabasa, ang dami, oh. Ayan, may bulaklak na po yung kalabasa, oh. Sana ba, hindi ko na makita. Ayan siya guys, oh. Malayo po yan, hanggang doon sa may, ano yan, sa may, may dulo ng ano, di ko po, basta may, sa may dulo po yan. Ayan. Ayan po, dahil po akong kalabasa. Tapos may tanim din po sa gitna na pechay, oh. Habang nag-ano, tinubuan nila ng pechay. Ayan. Ayan, pechay, pechay. Ayan, dami palang bunga ng pechay, oh. Ayan, oh. Bawat gitna pala, nilalagyan nila ng pechay. Kaya ayan. Ayan, punta tayo sa may pakubo. Pakubo tayo guys. Ayan. Daming bunga, ng, ang daming ano, pechay, oh. Malalaki na din, oh. Yung pechay, oh. Ere, kalabasa, oh. Ayan. Ganda ng kalabasa, oh. Ng usbong, oh. Hmm. Halinawa po, dire-diretso na yung ano. Yung kanyang pag-ani ba. Ayan, wag masyado, wag lang maano, ma, laging uulan o kaya babagyo ba. Kasi alam, may parating na naman doon ng bagyo. Ayan po ang tanim ng aming tumana. Ayan, oh. Hanggang sa may dulo po yan. Ano. Sa may tumana, hanggang sa may dulo po yan guys. Oh. Ayan, oh. Doon, oh, sa meron, basta sa may huling damuhan. Pitanim po yan dyan, oh. Ayan. Hanggang doon din yan. Hanggang doon. Hanggang doon, ayun. Oh. Ayan, hanggang doon. Ito yung ere, madaming bunga ng bul ano, kalabasa. Ayan, oh. Dami na. Tapos pechay, oh. Ayan. Ayan. May bunga na rin siguro ano. Kasi hindi mo na ako tumingin ng ano, ng bunga eh.
Ayan, dami ano, bulaklak ko. Tapos pechay, pechay, pechay. Bawat gitna, may pechay ng kalabasa. Ay, rin, may bunga, oh. May bunga na pala, guys. Ayan. Ayan, oh, malaki-laki na rin. May bunga na pala, guys. Ayan, oh. Ayan, pechay, oh. Ang daming pechay din, oh. Hmm. Tinanamdan kasi ng pechay nung nag, nag-aalaga. Siya, guys, oh. Ayan, oh. Pechay, pechay. Ayan po yung kubo, oh. Ayan, oh. Ayan, may bunga. Ah, meron na po palang bunga, mga guys, oh. Ang dami palang bunga, guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Lalaki na rin, oh. Ayan siya, guys, oh. Ayan, oh. Ang tumana sa probinsya. Ere, tumpok-tumpok yung ano, yung mga pechay, oh. Oh. Ere, ang dami, oh. Tumpok-tumpok, oh. Pinuhos lang siguro niya yan, oh. Huh? Ayan, hanggang dun po yung tumana ni ate. Ayan, ayan sa may, sa inaararo na lupa. Oh. Hanggang dun, oh, yun. Ayan siya. Ay, may upo din pala, guys, oh. May tanim din palang upo, oh. Ere, upo. Oh. Ilang piraso. Ah, dito sa, sa may dito, upo. Doon, kalabasa. Tatlo pala yung tanim, eh. Upo't kalabasa pala. Saka pechay. Oh, ang tanim. Upo't kalabasa. At, ano. Yung upo, meron na rin bunga, ano, bunga. Ayan, oh. Kalab kalabasa pala, upo pala dito sa kabilang, ano. Doon sa may unahan, ah, upo. Ay, kalabasa. Eh, may bunga na rin po yung upo. May bunga na rin, oh. Ayan, oh. Ayan yung upo. May bunga na rin, oh. Ayan. Ayan siya, guys, oh. Sige po, guys. Thank you for watching. Ayan po yung kubo. Sige po, guys. Thank you for watching. Bye-bye.